Bawang. Para sa sauce namin. Ay, sarap yan. Ang bilis ah.
Ang bilis eh, hindi ka naman makakasalo nito.
Oh, saan yung ihawin? Yan, ang ganda dito. Yan. Daming kawayan dito. Palayan to dati. Ngayon wala na eh. Yan, ang kasama ko. Anong pain? Liwate? Ah, yung pain, uod. Yan. Ayan, may huli ka. Wala pa daw. O yun, ang laki. <laughs> Kasama na nahulog. <laughs> Nahulog! Nahulog ka! Nawasa ka?
Ang ginawa sa.
<laughs> Okay na, pedak mo na. Nalungkot yung kasama namin dahil nahulog. <laughs> Ah, hulog ka? Ihaw. Ano yung tilapia? Oh, saan yung ihawin? Saan yung tilapia? Meron? Wala na, wala pa.
Ah, nya.
Oh, meron na. Laki.
Na.
<laughs> Andoy aluan.
Maya soy.
Yo!
<laughs> Andoy aluan.
Mo nagka-video pa siya.
Pumusugaw ba? Mas pagaya na oh.
Ano? Siya? Oo. Asim. Uy, oh. Hoy, nahinay ha, hinay, hinay. Yan, um, manguha kami ng mangga. Ano? <laughs>
Tara din.
Uy, Oh. Oh.
Ito.
Ang bilis ah.
Ang bilis eh, hindi ka naman makakasalo nito. Salo ninyo na, lagi salo al.
Tarzan eh. Bawang. Para sa sauce namin. Ay, sarap yan. Ba? Ah, sarap.
Gas.
Sarap. Mm, mm.
Tawa ka na.
Mm.
Oh. Hindi malin timos to, no?
Mm.
Hmm.
Sobrang <laughs> asim. Ayan oh.
Surrender na ang dalawa, guys.
Surrender na yung iba. Nauwi na rin kami maya-maya. Mm. Asim. Oh, inog. Ay, madsa. Ay, pwede po tayo. Mm. Pagsom.
Manggang mado.
Asim. Kuha namin, no?
Sabi ni kay Pod.
Hmm. Oh. Hala. Maasim na matamis.
Hoy! Magnanakaw!
<laughs>
Uy, sa kabi! Uy, isa, isa, wala pa, isa! Wait lang, guys!
Hoy, mahulog kayo!
Ay, isa! Mahulog kay Pre. Mariha, isda! Wala na na ba? Al!
B F F ta.
B F F ko sa taan.
<laughs> Yung may-ari, oh. <laughs>
Ay, narote yung santol! B F F tabiyaan. <laughs>